Eh, mayaman kayo, umakyat kayo dyan. Wala kayong alam.
Matinding batikos ang inabot ni Secretary Anton Lagdameo mula kay dating Pangulong Rodrigo Duterte pagkatapos pangalanan ang Special Assistant ni Pangulong Marcos na may pakana sa pagkasuspinde ni Davao del Norte Governor Edwin Jubahib. Nagpaulan ng batikos si Duterte laban kay Lagdameo, pati na rin kay Pangulong Marcos sa isang press conference sa Davao City, Huwebes ng gabi, Abril onse, twenty twenty-four. Kasama ni Duterte sa press conference ang aliado ni Governor Jubahib na si Davao del Norte District one Congressman at dating House Speaker Pantaleon Alvarez.
Nauna kay Duterte, sinabi ni Alvarez sa press conference na nasuspinde si Jubahib pagkatapos tanggihan ang di umano hiling ni Lagdameo na kanselahin ang planong rally laban sa charter change na nakatakda ngayong linggo, Abril katorse, twenty twenty-four sa Davao del Norte. Sinabi ni Duterte na si Lagdameo at si Pangulong Marcos ay mga walang alam.
At ito naman si Lagdameo. Alam mo, Adre, kaibigan tayo. Tagal na kaibigan, halos gabi-gabi nagkikita tayo dyan sa dyan si kay John Villar na inuman. Do not try to be, you know, yung D I L G should be the one to resolve, to investigate, or to look into a matter concerning local government. Ikaw dito na sa Secretary of Justice ka. Do not demean yourself. Sinasabi ko sa iyo, nililecturean kita, kasi alam ko, isa ka rin. Alam ko wala kang alam. Umakyat kayo dyan sa Malacanang. Put! Wala kayong alam lahat. Puro bangag. To, oh, do not try to be a hero. Ta Davao ka, kaibigan tayo. Siguro, may utang na loob pa ako sa iyo. But when it comes to my country and you guys, huwag kayong basta-basta pupunta ng mga probinsya, pati ito. Pag-demand kayo na ganun. Itong demokrasya, there is the right to dissent, Kung ayaw ninyo o ayaw nila, ay maglaro tayo. Kung hindi, aabot tayo sa batas. Lagdameo, huwag mo akong pilitin. Kayo ni Bongbong, magbarkada kayo. Alam ko yan. Huwag mo akong pilitin na bubuga ako dito na masaktan kayo lahat. Ano ba, kayo, ano, anong alam mo? Aral ka sa London School of Economics? Anong alam mo sa politika? Anong alam mo sa damdam ng isang eh, mayaman kayo, umakyat kayo dyan. Wala kayong alam kung sino ang Pilipino at ano ang Pilipino. So, do not be a smart ass. Kasi pag hindi, lecturan ko kayo araw-araw. Kasi ang edukasyon ko pang Pilipinas. Kayo, mamayaman, alam, anong alam mo? Pakantahin kita ng Bayang Magiliw. Sige daw. Anak kayo ng mga mayaman. Apo ka ni Florendo. Yung lupa na yan ang nakuha ninyo sa penal colony hanggang ngayon. Sa inyo pa rin yan. Hindi inyo yan, sa gobyerno yan. Dapat itapos at yung lupa na yan ibigay sa mga tao. Dapat na land reform na yan, ang laki-laki ng putang inang yan. Don't you realize? Mayumaman kayo, gumamit kayo ng lupa ng gobyerno, putang ina ang rental doon. Gamit niyo ang politika. Ba, bakit? May pera kayo eh. Pero huwag mo akong, you, you know, do not, huwag kayong magpatigas-tigasan. Hindi ako, puta.
Ako isang mahirap lang. Kayong mayaman. Lagdameo, pagbaba mo sa Malacanang, one, one day it will end. Nandyan ako sa dulo ng Malacanang. I will, I will choose the yung saan lumuhod yung nanay ni Rizal, begging for the life of Rizal sa Espanya. Doon kita hintay.